Guys, meron silang binibenta dito. Dashcam siya sa ganitong motor. Katulad dito Nmax. Meron silang dashcam. Pwede na to lalo na sa safety ng driver. Lalo na lagi na tayong bumabiyahe. So napakagandang meron tayong ganitong dashcam. So makikita ninyo, ano na siya, yung panel gauge niya. Ganito yung mabibili nyo, yung panel gauge mismo, meron na siyang dashboard. Yung sa camera. Front and back, meron na siya. So continue recording yan guys. At kita nyo naman, ito yung kamay ko. Ayan o. So dashboard na siya. Dashboard na siya. Tsaka meron na siyang camera. So, sa product nila guys, dito nakakabit yung kanilang camera, sensor. Ayan. So meron siyang kabitan din dito. Kasi ito parang dinikit lang nila dito sa flarings. Kanilang sensor. Ito. So dito mo lang siya ilalagay guys yung camera. Ayan. Tulad nito, Sniper 155. Sa kanila kasi is Y115ZR. So meron silang ganyan available. Ayan, sa Sniper 155. At the same time, meron din sila dito sa Honda Vario 160 or sa Click 160 meron din sila. Ayan. So yung camera guys naka 1080p. Tapos meron silang NVX sa ibang bansa pero 55 dito sa atin. So meron din sila niyang ganyang guys na camera. Tapos ito naman yung kanilang pindutan guys. Ayan. So makikita natin, ganyan siya guys. Nangyayari. Meron siya sa harapan tsaka likuran. So napakagandang safety features sa motor natin na meron tayong dashcam na ganito. So no need na ilalagay natin sa ulo natin. Andito na siya. So pwede na siyang maging meter panel natin. At the same time meron siyang camera sa harapan tsaka sa likuran. Grabe. So yung worth nito guys is 20,000 daw. Kasama na yung gauge, kasama yung camera. So lahat na 20K. Ito yung gauge niya guys. Tsaka napakalinaw ng camera guys, 1080p Full HD yung kanyang camera na naka-built-in harap tsaka sa likuran. Yung kanyang brand, Blue Star Technology. Ewan ko lang kung saan yan, pero sa ibang site siguro meron yan. Meron sila, hindi lang naman yan yung available na mga products nila. At the same time, marami din silang iba-ibang products na binebenta. Po, para sila sa mga ganyan, no? Mobile navigation display. Ganyan siya. Ay yung mga binibenta nila.
So this is 6 to 10,000. Itong nasa kabila naman is dito naman 16 to 20,000 naman yung presyohan dito sa kanilang kabila. Lalo kadamihan nito mga gumagamit mga big bike. Kung ganito ang itsurang mga dashboard, yung panel gauge nila. At ito naman 6 to 10,000. Kahit anong motor, universal.